Pati yung kaibigan ko, oh, yan, oh, si Sir Jonas. Oh, yan. Ano magagawin mo ngayon dito?
Wala na ako yung
Ano? Kunin mo yung ano mo, yung kapangyarihan mo pala sa Encantadia.
yung kapangyarihan.
Suotin mo na. Libre mo naman ako kape, Sir Jonas.
Tara, kaya ako muna, hindi tayo magkakape.
Ha? Oo nga. Yung ano mo dito, ano to? Kunin mo muna tong kapangyarihan mo. Suot.
Ano ba yan? Hindi pa naman ako kakain eh.
Hindi, di, lalagay mo, su suotin mo muna, su sakatin mo, dali.
Ano ba susuotin mo?
Yan o.
Yan.
Ayan o. Tamo, oh, magiging Encantadia ka na dyan mamaya.
Hindi yan.
Bug bugtungan muna tayo, Sir Jonas.
May bagong costume.
Libre, kape.
Okay?
Ang mahiwaga mong costume. Yan. Dali, ang mahiwaga. Teka.
Talaga naman. Hindi talaga tulog.
Sir Jonas, classmate ko dati, teacher na ngayon. <laughs> Ano, ano, ano yan? Ano ba?
Pumunta talaga ako dito para para mag-gym eh.
Ano? Ano? Mag-gym ka ba? Kala ko mag-ano ka. Tara, game, tara, mag-gym tayo.
Kailangan itong ano, dear R D viewers, I am hoping na ikaw ay makapunta sa licensure examination.
<laughs> Ayan. Ayan na ba yun? Thank you, ha, Sir Jonas.
Yan, ayan ang aking mga...
<laughs>
Yung iba dito ay wala pang sagot.
Tara tayo mag-gym na doon sa taas. Tara. Dali.
Ay, ay, naiiyak.
<laughs> Tara, maiyak ka pa. <laughs> Tara na.
Nakakaya na, nakakaya na.
Huwag ka na maiyak. Tara, ito na ba yun sa lahat?
Uy, tanga na nakakaya na.
Uh, hindi nga.
Naiya ako eh, naiya ako, wait lang.
<laughs> Tara na. Tara na. <laughs> Yung aking ano. Yung...
Ituro nga ako doon sa gym, di ba ako nakapasok doon?
Ano, tara, tara.
Sorry.
Dali.
Rice cooker yata dyan.
Hindi ah, tara, tara, papasok ka ngayon dyan sa ano.
Tara, tara.
Dali. Ayan.
Ano may video, may video.
Dito, dito ka. Tayo nga ang dalawa dito.
Huwag ako sabihin ka.
Yan ah. Oh, ito yung ano. Ito yung gym. Dali. Ano, ano masasabi mo ngayon dito sa gym namin?
Ha?
Ah.
Um, uh, I'm first of all.
Yan ah. Ito ang gym namin. Yan. Dali ah.
You know, you, you know.
<laughs> Kala ko maggi-gym ka. Yan ah.
Hindi nga ako, ano kayo nga nakapasok dito?
Ah. Ang unahin mo yung hita para lumaki ang puwet mo. Ito dito. Yan, gym.
Gym instructor ka na pala eh.
Hindi ah, hindi ako gym instructor. Dito, ayan oh, ang gym. Hmm. Please follow mo si Jonas Palagabog sa vlog niya. May vlog yan eh. May <laughs> isa rin yan.
Hindi naman ako nag-work.
Kala ko magkakape tayo. Magkape muna tayo bago tayo mag-gym. Oh, tara.
Oo nga eh.
Yan oh.
G-gym agad.
Bye-bye.
Hindi talaga ako mag-gym.
Bye-bye na. Okay.